O, live ka tayo! O, muling nagbubukas ang Tyang Car Wash at may mga imported daw si Kuya Barok na mga <laughs> ano ito? <laughs> Siguraduhin mo lang na yan ay. O yan, by the way, muli pong nagbubukas ang Tyang Car Wash dito sa may Murallon, Boac, Marinduque. Malapit lang po ito sa may E S T I, actually katabi ito ng Yamaha. So, ang kagandahan dito, meron silang rampahan. Ayan. Ayan, dyan, dyan na uh, pwede kayong magpa... Uh, ito ang maganda dito sa Tyang Car Wash dahil uh, pwedeng magpa... Yun sa ilalim. Ano ang tawag yun ay? Paglinis sa under chassis yon, under chassis. Kaya magpa-car wash na po kayo dito. Busy-busy na ang Tyang Car Wash sa ganitong oras. Sa napakaaga. So, ito, meron din dito. Ayan. At uh, marami ditong offer. Ayan, bukas na po. Mas maganda po dito magpa... Mura pati dito, kaya dito na po kayo magpa-car wash. At saka siguradong sigurado na malinis ang inyong uh, mga sasakyan. Yan ang ating uh, uh, car washer. Ito pala, inabenta pala ito ha. Itong uh, sasakyan na ito, Fiesta. Kung gusto po ninyong bilhin yung sasakyan na yan, mag-P M lang kayo dito. Ito ay uh, automatic. Napakaganda pa ng loob oh. Tapos ilang ano ito, ilang ilan ang ano ito ay? Hindi ko makita. Yan. Oh, yan. Nabenta po yan. Tapos yeah, ang ganda ng loob oh. Yan oh, ang ganda pa. Ayan, pwede niyo yung uh, pwede kayo mag-inquire ng price dito. Ganda ano. Anyway, bukas na ang car washan dito. Ito. Ito naman ay D-Max. Magkano ba bagay D-Max? Ito yan. Oh. Presyo. Engine wash, one hundred thirty, bike wash, two twenty-five, motor wash, eighty, tricycle wash, one hundred, kotse, one hundred thirty, owner, one hundred thirty, van, one hundred fifty, plus underwash na one hundred thirty pesos. Fortuner Adventure Highlander, one hundred forty. May body wax din sila. Free vacuum and tire black. Yan. Dito, yan, yan. May, yan. So, magpa-car wash na po kayo dito. Nano, nakita ko nanonood si Uncle. Uncle June sa So Mataak sa Maryland. Watching.
Oh. So, ang dami na. Ilan ang ating ano ngayon? Car washer. Ilan ang car washer, ha? Dalawa. Ba't ang dami? Nabukod rin. Mga bata rin ni Tito, ano pala? <laughs> Tito. Ang dami ano. Magkano nga, ilan, ilang ano nga na yun, yun natatakbo nung ano? Odometer nun? fifty-two. fifty-two K. Tapos magkano mo inabenta yun? Ha?
three fifty.
Hindi. Pag, pag sa akin nag ano, pag sa akin nag, uh, oh, sige. Ah, three hundred fifty ito inabenta. Ah, fifty-two K ang uh, mileage. Fiesta. Napakaganda pa, bagong-bago. three hundred fifty thousand pesos po yan mga kababayan. Yan. Ang ganda ng ano. Ito yung Ford, Fiesta Ford. Ang ganda po ng loob niya. Ang ganda pa ng sound. Yan, oh. Ang ganda, oh. Oh. Babae ang may-ari po nito ay nagpalit ng uh, sasakyan. Nagpalit ng ganoon na yun. Kaya inabenta na ito. three hundred fifty thousand. fifty K lang ang mileage. Yan, oh. Fiesta Ford. Dito na po kayo magpa magpa ano magpa linis ng sasakyan. Oh, kung gusto niyo, kung interesado kayo dito sa sasakyan na ito, i-P M niyo lang po kami sa Marinduque News. Oh, ito na ating mga car washer sila. Oh, siguradong malinis po ang inyong sasakyan. Mura pati po dito. Kaya dito na kayo magpa car wash. Adalhin ko dito yung sasakyan ko. Nagpa car wash din ako. Ayan, dito po ako nagpa car wash. Yan, dito. Sa Tyang Car Wash. Same, same, ano, itong mura dito, sobrang mura dito as compared sa iba. Ang pinakamaganda dito, meron yan, no? Pwedeng linisan yung ilalim. Meron silang, ano tawag dito? Pa elevated na platform. Rampahan yan, rampahan. May rampahan sila. Huh? May rampahan sila dito. Yan. So, inalinisan na ni Kuya ang D-Max. Yan. O, yung sasakyan na yun, inabenta ha. Pwede kayong mag-inquire sa akin para mai-tour ko kayo. Ha, mag-detail, mag-P M kayo. Okay, so ito naman ay makain. Palinis na po kayo dito ha ng sasakyan. Bukas na ulit ang Tyang Car Wash. Malapit lang po ito sa may E S T I. Ito, pakita ko sa inyo kung gaano kalapit ang E S T I para dun sa mga hindi pa kabisado sa lugar. Yan, dyan lamang yung E S T I. So makikita naman kayo dito. Ito, Tyang Car Wash. Free vacuum, tire block. Dito na baya magpa-car wash, mura na. Garantisadong malinis pa. Yan.
Bye-bye!